Narito ang mga paraan kung paano makaiwas sa ransomware sa DIY, do it yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do It Yourself.
Marami ng mapanlinlang na links at pop-ups ang nagkalat online. At kapag ito'y iyong pinindot, tiyak na bibigyan ka nito ng problema o worst, maaari mo itong ikapahamak. Isa rito ay ang ransomware na isang uri ng malware kung saan kapag napasok nito ang iyong device, magkakaroon ito ng access sa iyong mga impormasyon. At para magkaroon ka ulit ng access, kailangan mong magbayad ng ransom. Kaya ito ang mga pwede mong gawin to stay safe online. Step 1. Siguraduhin mayroon kang backup ng data sa ibang device. Step 2. Huwag magbukas ng mga kahina-hinalang attachments o mga dokumento sa email. Step 3. Suriin ang mga links na matatanggap sa email bago mo ito pindutin. Step 4. Iwasang mag-download o gumamit ng files mula sa mga hindi kilalang website. Step 5. Siguraduhin up-to-date ang mga ginagamit na software at devices. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!